Hi guys! Welcome back po sa aking YouTube channel. So for today's video ay bibigyan ko naman kayo ng tips or limang paraan para makuha ninyo ang loob ng inyong mga amo. So ang video ito guys ay gusto kong i-share dun sa mga baguhan pa lang nag-a-apply abroad or sa mga nagbabalak pa lang na gusto mag-abroad, lalo-lalo na dito sa Middle East. Para makuha mo ang loob ng iyong amo, una mong gawin, batiin mo sila palagi kapag sila ay nakikita mo. Good morning or sabahal khair. So dahil ganyan din yung ginawa ko dati guys. Or good afternoon, tapos tuwing hapon, or sabahal nur. So ayan. So sa TESDA, tinuturo naman sa inyo yung mga simple na Arabic. Tips number two, purihin nyo sila palagi. So yan yung mga gustong-gusto nila na ginagawa ninyo sa kanila. Purihin nyo sila kapag nakikita nyo sila na nakabihis, kapag nakikita nyo silang nagmi-makeup, so sabihan nyo sila ng you're pretty, so nice, or you're beautiful, madam. So ayan, yan ay mga simpleng papuri lang sa kanila na sobrang kinakatuwa ng mga puso nila. So kahit ba si madam ay medyo maldita or medyo mataray or sobrang palautos, so dahil yan yung mga gustong-gusto nila na palagi silang pinupuri. Sabihin nyo sila na mashallah, ayan. So yan ay simpleng paraan lang para makuha nyo ang loob ng inyong mga amo. So tips number three, ayan, isa ito guys na sobrang gustong-gusto talaga nila na gagawin ninyo araw-araw. So tuwing nakikita ka nila, yung always smile or palaging pagngiti. So palaging pagngiti, palaging nakakatawa, kahit na ikaw ay pagod na. Kahit sobrang palat utos ni madam, palagi kang ngumiti sa kanila dahil yan yung mga gustong-gusto nila. So sino ba naman sa atin, di ba? Kahit sino yung gustong palagi nakabusangot kapag kaharap mo. So, sino ba yung gustong palagi nakatamuso tuwing uutusan? So, ayan, ang mga gustong-gusto ng mga amo dito, ang gustong-gusto ni madam, palagi kang nakangiti. Kapag inuutusan ka, kapag nasasalubong mo si madam, or kapag may ginagawa ka, or kapag na, kahit pa si madam ay manda ng manda or turo ng turo sa inyo, kahit paulit ng paulit na mga pinagagawa ninyo, kahit malinis na, palinis at palinis pa rin, ngumiti ka pa rin palagi. Kumbaga, kahit ngiting plastic lang or ngiting pasimple lang, basta wag lang tayong bumusangot. Lalo-lalo na kung mga baguhan pa lang tayo dito sa kanila at baguhan pa lang natin kinukuha yung mga loob nila. So ayan, isa yan sa paraan kung paano nyo makuha ang loob ng inyong mga amo. Ngiti lang palagi kahit pagod na, kahit sobrang dami mong ginagawa, kahit, kahit hindi ka na maganda ugaga sa mga ginagawa mo, ngiti pa rin palagi. So hindi madali, pero isa yan sa paraan kung paano nyo makukuha ang loob ng inyong mga amo. So, tips number four, isa ito sa makakatulong kung paano nyo makuha ang loob ng inyong mga amo. Alamin nyo kung ano yung mga ayaw at gusto nila. So, isa yan sa paraan kung paano nyo makukuha ang loob ng inyong mga amo. Siyempre, sino ba naman magkakagusto na kapag ayaw yung ginagawa ng kanilang mga katulong, di ba? So, dapat alam, alam din ninyo kung ano yung palaging gusto na ginagawa ninyo, kung ano yung mga ayaw ni madam. So, wag nyo na lang gawin. So, para hindi palaging nagagalit ang inyong mga amo, di ba? So, ayan, isa yan sa paraan kung paano nyo makukuha ang loob ng inyong mga amo. So, tips number five, para makuha ninyo ang loob ng inyong mga amo, palaging pagkukusa sa trabaho. Yun dapat ay hindi mawala din sa atin, lalo na kung mga baguhan pa lang tayo. So, dahil nagpunta tayo dito para magtrabaho, huwag na nating intayin na utusan pa tayo ng ating mga amo. Lalong-lalo na kung tayo mga baguhan pa lang. Hanggat may nakikita tayong trabaho, gawin na lang natin. At kung alam ninyo na kayo dapat yung gumagawa is gawin na lang ninyo. So, dahil ganyan yung ginawa ko dati guys. So, ayan, magkusa tayo palagi. Kapag meron tayo nakikitang gawain, gawin na lang natin kahit hindi tayo inuutusan ni madam. So ayan, isa yan sa paraan kung paano makukuha natin ang mga loob nila. Uh, dahil gustong-gusto nila yan, syempre, sabihin nila, yung katulong ko masipag, yung katulong ko hindi pa tamad-tamad. Uh, syempre, ayaw na ayaw ni madam na merong tambak na trabaho, merong mga trabaho is nakikita ka niya na pahiga-higa ka lang or pa-cellphone, cellphone na lang. So ayan, ayaw na ayaw ng amo natin na tayo ay cellphone lang tayo ng cellphone. Syempre kapag oras ng trabaho, di ba, may mga among ganyan. Kaya wag na lang natin gawin kung ano yung mga bawal. So, ayan, isa yan sa paraan kung paano natin makukuha ang loob ng ating mga amo. So, may isa pa akong gustong isuggest sa inyo guys. Kunin nyo ang loob ng inyong mga alagang bata. So, ilan sa mga amo dito guys, gustong-gusto nila na, na malapit ang loob mo sa mga bata. Dahil dyan nagsisimula na sila ay nagtitiwala sa iyo. Dahil kapag nakita nila na malapit ang loob ninyo sa mga bata, okay kayo magtrabaho, okay kayo makisama sa mga anak nila. So, dyan natin makukuha ang loob ng ating mga amo. Lalo-lalo na si Madam guys. Uh, kapag gusto niya na nakikita niya nakikipaglaro ka sa kanyang anak, gusto niya nakikita niya na mabait ka sa kanyang anak. So, uh, sana sa aking mga paraan or mga tips na naibigay sa inyo for today ay meron kayong natutunan at, at sana ay mai-apply din ninyo para makuha ninyo agad ng mabilis ang loob ng inyong mga magiging amo. So ang video na ito ay gusto kong i-share lalo-lalo na sa mga baguhan pa lang. Sa mga first timer na mga nag-a-apply pa lang or mga nagbabalak pa lang mag-abroad, lalo-lalo na dito sa Middle East. Dahil hindi ganun kasimple na kunin ang loob ng ating mga amo. Uh, nag-share lang ako ng mga ganitong video guys dahil nga meron akong experience para ma-share din sa inyo. So ayan muna ang video na ma-share ko sa inyo for today. Maraming maraming salamat sa inyong panonood.